Oh guys, my goodness. Magpapatubo lang sana ako ng ano, ng yellow flower ba. Eh, nakita ko na patay. Kaya sabi ko itatapon ko na. Nung hinukay ko guys, oh my goodness, ano kaya to? <laughs> Ano to kayamanan? Ang daming itlog ng ano to. Ano to? Eh ano, isusum ko. Isusum ko guys. Oh. Ano kayang itlog to ng ano? Ng snails? Ng, what is that? Oh my goodness. Hanggang doon sa pinakadulo, oo. Wow! Anong itlog to guys? Ano to? Itlog to ng ano? Oh. Naku po, kung kayamanan ka lang, yayaman na ako. <laughs> Kaya pala hindi na buhay yung ano ko. Pinapatubo kong flower. Kaya pala. Mm. Grabe, ang dami guys. Oh. Oh. Dami. Ano kayang itlog to? Termites?